Parang nakakapobya na guys yung ano, yung rice cooker dahil doon sa napanood natin na sumabog. Pero yun guys, kuwan lang ah. Kailangan huwag niyong buksan kaagad. Pasingawin muna natin siya bago buksan. Hinaan lang natin yung apoy niya. So, kailangan lang natin siyang pasingawin mamaya guys. Kapag okay na, saka natin buksan. So, ayan guys, pasingawin muna natin siya. Huwag muna natin buksan. Ayan, ganyan na. Ang lakas ng pressure niya kasi. Dapat mawala muna lahat yan. Talagang sasabog yan guys kapag biglang buksan. Talagang lakas niyan guys ah. Pero yung pag yung kumukulo tapos bigla mong buksan, <laughs> talagang sabog. Pero yung tagal guys oh. Meron pa rin siyang pressure. So, huwag tayo magmadali guys pag gumagamit tayo ng pressure cooker. Ayan. So, yung iba kino-cool down nila, nilalagyan ng tubig na malamig. So, ayan guys. So, wala na. So, safe na siyang buksan pag ganyan na. Hawak natin kasi yung phone. Charan! So, luto na yung ating native na manok. Ulam din tayo ng native guys, kaysa mawala. So, ayun guys, safe siya pag ganun gawin natin.